Bakit ka pa rin naiinis sa mga walang kwentang bagay na ginagawa o sinasabi ng mga tao? Sinasabi mo sa sarili mo na hindi ito sulit, pero tumitigas pa rin ang dibdib mo, nakakagat ang panga mo, at nandyan na naman, galit. Hindi ito tungkol sa malalaking pagkakatraidor. Ito ay tungkol sa maliliit na bagay. Ang walang ingat na tono, ang mapagwalang bahala na pagkibit balikat, ang walang isip na komento na sumira sa inyong umaga. Hindi mo hiniling ang labang ito, pero nawala na ang kapayapaan mo, ninakaw ng taong malamang hindi man lang nakakaalam sa ginawa niya. Linawin natin ang isang bagay, ang kanilang kababawan ay hindi mo responsibilidad. Pero kapag tumugon ka, sila ang kumokontrol sa iyo. Hindi dahil malakas sila, kundi dahil ibinibigay mo ang inyong kapangyarihan. Tapos na iyon ngayon. Nandito ka dahil gusto mong tumigil sa pagiging galit sa mga bagay na hindi karapat-dapat sa inyong enerhiya. Gusto mo ng kontrol, hindi sa mundo, kundi sa inyong tugon dito. Iyan ang lakas. Iyan ang kalinawan. Iyan ang kalayaan. Naniniwala ang mga sinaunang mangangisip na walang makakasakit sa iyo maliban kung bibigyan mo sila ng pahintulot. Ngayon, dadalhin natin ang pag-iisip na iyan sa inyong modernong buhay. Matutuhan ninyo kung paano panatilihing kalmado ang isip kahit kumilos ng hangal ang mundo. Matutuklasan ninyo kung paano tumugon tulad ng lalaking may kontrol, hindi ng lalaking hinahila ng bawat maliit na trigger. Hindi kayo nag-iisa. Bawat malakas na lalaki ay lumalaban sa labang ito. Kaya, kung pagod na kayo sa pagkatalo sa walang kwenta, ito na ang inyong sandali. I-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-share ito sa taong kailangang mabawi ang kanyang kapayapaan. Simulan natin. Isa, kilalanin ang pattern bago kayo kontrolin nito. Hindi kayo sumasabog dahil sa isang tanga na komento. Sumasabog kayo dahil ito na ang ikamipenta na tanga na komento at hindi ninyo nakita ang pagtitipon. Iyan ang bitag na nahuhulog ng karamihan sa mga lalaki. Akala ninyo tumutugon kayo sa sandaling ito, pero sa katunayan, nagdadala kayo ng hindi nakikitang bigat buong linggo. Tahimik na pagkainis sa trabaho, kawalang-galang sa bahay, delayed na flight, walang ingat na puna. Pinapabayaan ninyo ito ng paulit-ulit hanggang sa may isa pang tanga na bagay na magtutulak sa inyo sa gilid. Boom! Sumasabog kayo. Pero ito ang totoo. Ang galit ay hindi galing sa wala.
Sumunod ito sa pattern at napalampas ninyo ang mga senyales. Kaya ang awareness ang unang linya ng depensa. Ang galit ay hindi random, naging sanay na. Nagsanay kayo dito araw-araw sa pamamagitan ng pagpapabaya sa maliliit na bagay nang hindi niresolba. At kapag tumutuon na kayo sa wakas, hindi ito lakas. Overflow ito. Hindi kayo nasa kontrol, tumutulong kayo. Sa tuwing sumasabog kayo sa bagay na hindi karapat-dapat, pinapalakas ninyo ang loop na iyon. Frustration, katahimikan, presyon, pagsabog, guilt. Patuloy na ikot ang cycle na iyon hanggang sa pangalanan ninyo ito, subaybayan ito, at sirain ito. Isipin ang isip ninyo tulad ng dam. Kapag pinapabayaan ninyo ang maliliit na tumutulong, tumataas ang presyon sa ilalim ng ibabaw. Hindi ninyo nakikita ang mga bitak, pero nandoon sila. Tapos isang araw, may balahibo na humawak sa pader at sumabog ito. Hindi ito ang balahibo, ito ang fault line na hindi ninyo sinuri. Kaya, paano ninyo titigil ang pagiging galit sa mga tanga na bagay? Simulan dito. Kilalanin ang inyong mga trigger bago kayo pagmamay-ari nila. Subaybayan ang inyong mga pattern tulad ng strategist. Kailan kayo pinakamadalas na nawawalan ng pasensya? Sa traffic ba? Sa mga meeting? Sa umaga kasama ang mga bata? O sa tiyak na tono na ginagamit ng inyong partner? Isulat ninyo ito. Huwag isipin na maaalala ninyo. Hindi ninyo maaalala. Ang self-awareness ay hindi passive. Tactical ito. Ito ang pagkakaiba ng lalaking tumutugon at ng lalaking nangunguna. Pero dito nagkakamali ang karamihan sa mga lalaki. Sinasabi nila, maikli lang talaga ang pasensya ko, na parang nakaukit sa bato. Yan ay dahilan, hindi pagkakakilanlan. Ang galit ay hindi kung sino kayo. Ito ay pattern na pinabayaan ninyong maulit. At may salita ang mga Stoic para doon, pagkakaalipin. Hindi sa tao kundi sa inyong mga impulse. Ang lalaking hindi makakapagpigil ng dila kapag pinrovoke ay lalaking pinapamahalaan. At iyan ay hindi kapangyarihan, iyan ay kahinaan na nakabalot sa ingay. Kaya i-flip ang switch. Sa halip na subukang kontrolin ang mundo sa labas, simulang obserbahan ang inyong mga internal na tugon. Hanapin ang sandaling nagbabago ang katawan ninyo, ang tensyon sa mga balikat, ang mabilis na hininga, ang pagkapit ng panga. Yan ang inyong cue. Huminga. Umatras. Huwag hayaang hilahin kayo ng trigger. Hindi kayo puppet. Kayo ay builder. At sa tuwing ginagambala ninyo ang pattern, kahit minsan lang, inilalagay ninyo ang unang ladrilyo ng emotional control. Gusto ninyong tumigil sa pagiging galit sa mga tanga na bagay.
Tigilan na ang pagpapagulat sa kababawan. Asahan ninyo ito. Maghanda para dito. Kilalanin ito. At kapag lumitaw ito, huwag mag-flinch, ngumiti. Dahil ngayon kayo na ang may kontrol. Hindi ang inyong emosyon, hindi ang kanilang kababawan. Kayo lang, matibay, nakabase, hindi nayayanig, subaybayan ang inyong mga trigger, huwag ibigay ang inyong kapangyarihan. Dalawa, unawain kung ano talaga ang inyong kinagagalitan. Hindi ito ang nabuhusan na kape. Hindi ito ang mabagal na driver. Hindi ito ang tono na ginamit ng inyong kasama sa trabaho. Ang nagsisindi sa inyong galit ay hindi ang nasa harap ninyo. Ito ay ang nasa loob ninyo na. Karamihan sa mga lalaki ay hindi nakakaalam nito dahil wired tayo na tumugon, hindi mag-reflect. Pero kapag sumasabog kayo sa maliit na bagay, hindi ito tungkol sa bagay na iyon. Ito ay tungkol sa kinakatawan nito. Kawalang-galang, pagkawala ng kontrol, nakabaong presyon, hindi natutupad na inaasahan. Yan ang tunay na labanan. Yan ang bagyo sa ilalim ng ibabaw. Ang galit ay bihirang tapat. Lumilitaw ito na may maling name tag, nagtuturo sa sinumang malapit. Pero sa kailaliman, madalas itong hiya na nakasuot bilang galit o takot na nakatago bilang frustration. Hindi kayo sumisigaw sa sirang remote. Sumisigaw kayo dahil umiikot ang araw ninyo, nasa huling sinulid na ang pasensya ninyo, at pakiramdam ninyo ay nakakalas ang buhay sa inyong mga kamay. Hindi kayo sumasabog sa asawa ninyo dahil nakalimutan niyang kunin ang isang bagay. Sumasabog kayo dahil kinakain kayo ng trabaho ninyo ng buhay at walang nakakapansin kung gaano karami ang dala ninyo. Yan ang naintindihan ng mga Stoic na thinker. Ang mga emosyon ay hindi kaaway, pero nagsisinungaling sila kapag hindi sinusuri. Kaya tumigil at tanungin ang sarili, ano ba talaga ang kinagagalit ko ngayon? Ito ba ang sandaling ito o lahat ng nakatambak sa likod nito? Karamihan sa mga lalaki ay nakakalito ang galit sa lakas. Iniisip na ang mataas na boses ay nangangahulugang kapangyarihan. Hindi. Ang tunay na kapangyarihan ay ang pagpangalan sa katotohanan sa ilalim ng ingay. Ito ay ang pagtukoy na ang tinatawag ninyong kababawan sa iba ay talagang frustration sa inyong sarili.
Naniniwala ang mga Stoic na kung hindi ninyo mamemaster ang inyong mga emosyon, mamemaster nila kayo. At hindi pa sila magiging tapat tungkol dito. Maglalakad kayo na tumatahol sa mundo. Iniisip na matapang kayo. Pero triggered lang pala kayo. Isipin ninyo ito tulad ng pressure na tumataas sa boiler. Kung hindi ninyo ire-release, kahit maliit na tap ay magse-set off nito. Iyan ang nangyayari sa araw-araw ninyong buhay. Binobotol ninyo ang mga bagay, kawalang-galang mula sa boss, pakiramdam ng pagkabigo bilang provider, ang grind ng palaging kailangang maging malakas. Tapos may maliit na bagay na magsisindi sa fuse. Sumasabog kayo at mukhang tanga pagkatapos. Pero hindi ito tanga, predictable ito dahil hindi ninyo tinugunan ang nasa ilalim ng ibabaw. Tigilan ang pagsisi sa spark. Ayusin ang fuel. Ibig sabihin nito ay mag-journal ng talagang bumabagabag sa inyo, hindi nang pinapanggap ninyong bumabagabag sa inyo. Ibig sabihin nito ay tingnan ang inyong stress levels, hindi itago sila gamit ang sarcasm o galit. At ibig sabihin nito ay piliin ang kalinawan sa halip na reaksyon. Hindi kayo mahina dahil nakakaramdam ng overwhelm. Mahina kayo kung hahayaan ninyong diktahan ng mga damdaming iyon ang inyong mga aksyon ng walang hamon. Maging uri ng lalaking nag-iimbestiga sa sariling isip, hindi yung bulag na lumalabas. Sa susunod na maramdaman ninyo ang apoy na tumataas, huwag pigilan. Pero sundan ninyo ito. Hukayin kung ano talaga ang sinusubukan nitong sabihin sa inyo. Dahil kapag napangalan ninyo ang tunay na trigger, nakukuha ninyo ulit ang kontrol. At doon nagiging hindi na kulungan ang galit at nagiging mensahe. Huwag lang damhin, i-decode ninyo, tapos magpatuloy sa inyong mga kondisyon. Tatlo, tigilan ang pag-take ng mga bagay ng personal. 80% ng mga bagay na sumasakit sa inyo ay hindi naman talaga para sa inyo. Yung email na pinadala ng boss ninyo, nalulunod siya sa mga deadline. Yung silent treatment ng asawa ninyo, nag-process siya ng mas malalim na bagay. Yung lalaking nag-cut off sa inyo sa traffic, hindi niya kayo nakita. Karamihan sa mga pagkakasakit na nararamdaman ninyo ay echo ng inyong sariling expectations. Kapag ginagawa ninyong tungkol sa inyo ang lahat, murang binibigay ninyo ang kapayapaan ninyo.
Hindi iyan lakas. Iyan ay emotional slavery. Ang galit ay nabulok kapag iniuugnay ninyo ang inyong halaga sa bawat salita, bawat tono, bawat tingin. Parang naglalakad kayo na may mga bukas na sugat at sinisisi ninyo ang mundo sa pagdaan sa inyo. Pero ang lalaking nangingibabaw sa sarili ay hindi nangangailangan na maging malumanay ang bawat kilos. Hindi siya bumabagsak dahil hindi siya binati ng magandang umaga. Hindi siya nagagalit dahil may tumaas ng boses. Alam niya kung sino siya at sapat na iyon. May pangalan ang mga Stoic para sa ganitong uri ng lakas, apatheia. Hindi indifference kundi self-command. Ang kapangyarihang manatiling hindi nakakaapekto ng mga bagay na wala sa inyong kontrol. Hindi malamig, pero kontrolado. Dito nagkakamali ang karamihan sa mga lalaki. Tinuturing nila ang bawat maliit na pagkakasakit bilang personal na pag-atake. Ang ego nila ay napaka-fragile, kumukurap sa mga anino. Isang reklamo sa trabaho at nag-spiral sila. Isang misunderstanding sa bahay at sumasabog sila. Pero ang inyong mga emosyon ay hindi kailangang maging biktima ng bawat salitang sinasabi ng iba. Hayaan silang magsalita, hayaan silang kumilos. Hindi kayo nandito para tumugon, nandito kayo para pamunuan ang inyong sarili muna. Isipin ang isang bato sa gitna ng mabilis na ilog. Buong araw na binabayo ng tubig, pero hindi kumukurap ang bato. Hindi niya ito tinuturing na personal. Iyan ang magiging ninyo kapag tumigil kayo sa pag-interpret ng lahat sa pamamagitan ng lens ng offense. Iyan ang magiging ninyo kapag napagtanto ninyong karamihan sa mga tao ay nagpo-project ng kanilang sakit, hindi nila tinatarget ang inyo. Hindi ito tungkol sa inyo. Hindi ito kailanman. Ngayon i-apply ito. Sa susunod na may sumasabog sa inyo, huwag tumugon, huminga, manood. Tanungin ang sarili, ano ba talaga ang nangyayari dito at may kinalaman ba ito sa akin? Karamihan sa oras, wala. Subaybayan ang mga sandaling ito. I-log ninyo kung kailangan, makikita ninyo ang pattern. At kapag nakita ninyo na, titigil kayo sa pagiging biktima ng mga hindi nakikitang labanan na hindi naman sa inyo dapat. Ang self-control ay hindi katahimikan. Ito ay ang pagkakaalam kung kailan ang katahimikan ay kapangyarihan. Ito ay ang pagpili na hindi sumuntok sa bawat pitch na ihahagis sa inyo.
At kapag tumigil kayo sa pagtugon sa bawat suntok, magsisimula kayong tumugon ng may presence. Iyan ang shift mula sa pagiging pinapamahalaan ng mga emosyon tungo sa pagiging pinamumunuan ng kalinawan. Kaya huwag i-internalize ang lahat. Ganyan ang pamumuhay ng mga bata. Pero ang mga lalaki, alam ng mga lalaki kung ano ang dapat absorbahin at kung ano ang dapat balewalain. Gawin ninyo ito araw-araw. Kapag may nanlalait sa inyo, tumigil. Kapag may bastos na estranghero, ngumiti. Hindi dahil mahina kayo, kundi dahil hindi kayo nayayanig, dahil alam ninyo ang inyong halaga. Huwag hayaang kontrolin ng ingay ang inyong isip. Huwag hayaang nakawin ng offense ang inyong araw. Tigilan ang pag-take ng mga bagay ng personal at simulang mag-take ng responsibility sa kung paano kayo tumutugon. Doon nagsisimula ang inyong tunay na kapangyarihan. 4. Tanungin, magiging mahalaga ba ito sa loob ng 5 araw?
Pinapalaki ng utak ninyo ang maliliit na problema kapag stressed kayo. Yung email na nakalimutang sagutin ng kasama ninyo sa trabaho. Yung paraan ng pag-cut off sa inyo sa traffic. Yung offhand comment na ginawa ng asawa ninyo sa hapunan. Biglang hindi na ito sandali lang. Giyera na. Nag-spin ang isip ninyo ng mga kwento, pinapakain ang mga emosyon, at bago ninyo malaman, tumutugon na kayo na parang may nasunog na fuse. Pero ito ang katotohanang nakakalimutan ng karamihan sa mga lalaki. Hindi lahat ay karapat-dapat sa inyong enerhiya, at halos wala ang karapat-dapat sa inyong kapayapaan. Kapag tumataas ang presyon, nag-scan ang nervous system ninyo para sa mga banta kahit wala naman. Kaya, ano ang nangyayari? Tinuturing ninyo ang inconvenience bilang insulto. Ang delay ay nagiging kawalang galang. Mula sa steady kayo ay nagiging snappy sa mga bagay na hindi man lang dadaan sa isip ninyo sa susunod na linggo. Iyan ang bitag, at gustong hilahin kayo ng isip doon. Kaya ito ang sandata, isang simpleng tanong, isa na gumugupit sa ingay. Magiging mahalaga ba ito sa loob ng 5 araw? Hindi 5 taon, 5 araw lang. Dahil kung hindi, hindi ito sulit sa pagtaas ng blood pressure. Hindi sulit sa silent treatment na binibigay ninyo sa asawa ninyo. Hindi sulit sa pagdadala ng masama ninyong mood sa susunod na meeting. Kayo ay lalaki, hindi puppet na kinokontrol ng maliliit na bagay.
Karamihan sa mga lalaki ay nawawala ang mga oras, kahit mga araw, sa pag-replay ng mga bagay na hindi gumagalaw ng needle. Missed call, bastos na cashier, sarcastic na komento. Hinayaan nilang kumuha ng space sa kanilang ulo, ma-hijack ang kanilang attention, malason ang kanilang tono sa mga anak. Lahat dahil sa bagay na sa grand scheme ay walang ibig sabihin. Kailangan ninyong i-train ang perspective ninyo tulad ng pag-train sa katawan ninyo. Hindi ito nangyayari overnight. Pero simulan ang pagtatanong, magiging mahalaga ba ito sa loob ng 5 araw? Sa tuwing maramdaman ninyo ang init na tumataas sa dibdib ninyo, makikita ninyo na karamihan sa mga bagay ay hindi man lang pumapasa sa 5-minute test. At kapag may mahalaga, haharapin ninyo ito tulad ng lalaki. Kalmado, nakabase, kontrolado. Hindi ito passivity, ito ay kapangyarihan. Hindi ninyo pinapabayaan ang mga problema. Pinipili ninyo kung alin ang karapat-dapat sa inyong apoy. Dahil ang lalaking nasusunog sa lahat ay sa huli ay nasusunog. At ang lalaking nakakaalam kung ano ang dapat bitawan ay naglalakad sa mga bagyo nang hindi naapektuhan. Kapag nagsimulang mag-spin ng mga kwento ang utak ninyo, tumigil at mag-zoom out. Isipin ang sarili ninyo isang linggo mula ngayon. Maaalala pa ba ninyo ang sandaling ito? Magbabago ba ito ng kahit ano? Kung ang sagot ay hindi, lumakad palayo. I-shift ang focus ninyo. Protektahan ang kapayapaan ninyo. At kung magiging mahalaga, handle ninyo ito, hindi gamit ang galit, kundi gamit ang dahilan. Ang enerhiya ninyo ay currency. Huwag gastusin sa basura. Kaya sa susunod na lumitaw ang kati ng galit, tumigil, huminga, tanungin. Magiging mahalaga ba ito sa loob ng 5 araw? Gawing armor ninyo ang tanong na iyan. Gawing habit. Ganyan ninyo titigil ang pagiging galit sa mga tanga na bagay. Ganyan ninyo mababawi ang kontrol ninyo. Ganyan ninyo mamumuno. 5. Mag-pause bago kayo tumugon. Ang galit ay madalas na reflex, hindi desisyon. Hindi ninyo ito pinipili, lumilitaw lang ito, binabangga ang pinto, at kinukuha ang buong silid. Isang segundo kalmado kayo, susunod na segundo sumasabog na kayo sa kasama ninyo sa trabaho. Binabangga ang kamao sa manibela o nag-shutdown sa asawa ninyo dahil nagsabi ng maling bagay sa maling oras. Hindi iyan lakas, iyan ay pagsuko. At alam ninyo iyon.
Ang problema ay hindi na nakakaramdam kayo ng galit. Tao kayo. Ang problema ay karamihan sa mga lalaki ay hindi nag-install ng gap sa pagitan ng trigger at ng reaksyon. Pumuputok sila tulad ng sirang makina, hinayaan ang mga emosyon na mamuno sa show. Hindi ninyo kayang afford iyan. Hindi kung gusto ninyong mamuno, hindi kung gusto ninyong igalang, at hindi kung gusto ninyo ng kapayapaan. Kailangan ninyo ng space, fraction ng segundo kung saan tumataas ang init at hindi kayo gumagalaw. Doon nakatira ang inyong kapangyarihan. Hindi ito tungkol sa pag-suppress ng nararamdaman ninyo. Ito ay tungkol sa pag-own dito, tapos pagpili kung paano kikilos. Iyan ang marka ng malakas na lalaki. Hindi ang malakas ang boses sa silid, kundi yung humahawak sa linya. Yung hindi hinayaang diktahan ng emosyon ang aksyon. Isipin ang isip ninyo tulad ng loaded na sandata. Sa tuwing may pumipindot sa mga button ninyo, gumagalaw ang kamay ninyo patungo sa trigger. Pero kayo, ang disciplined na version ninyo, hindi kayo bumabaril. Humahawak kayo. Humihinga. Nakikita ninyo ang sitwasyon kung ano ito, hindi sa ulap ng galit. Ang pause na yan ay hindi kahinaan. Ito ay control. At ang control ay bihira. Ang control ay ginagawa kayong delikado sa pinakamabuting paraan. Ang average na lalaki ay lumalabas, tapos humihingi ng tawad, nagsasabi ng mga bagay na hindi niya ibig sabihin, gumagawa ng pinsalang hindi niya intensyon. Lahat dahil hindi niya natutuhan na mag-pause. Kaya, sa susunod na may tumama sa inyo ng hindi inaasahan, walang galang na komento, tanga na pagkakamali, delay na nagtapon sa buong schedule ninyo, tumigil, mag-count ng tatlo. Kapitin ang kamao kung kailangan, huminga sa ilong, isara ang bibig. Tapos tumugon o piliin na huwag. Alinman, kayo ang magdedesisyon, hindi ang galit ninyo. Ang pause na yan ang naghihiwalay sa mga bata sa mga lalaki. Ang mga bata ay tumutugon. Ang mga lalaki ay nag-calculate. Ang mga bata ay nawawala ng trabaho. Sinisira ang mga hapunan. Sinisira ang mga relasyon sa bagay na maaari nilang nalampasan. Ang mga lalaki ay nanatiling steady. Alam ito ng mga Stoic. Nag-train sila sa sarili na hindi maging walang emosyon, kundi hindi nayayanig. Naniniwala sila na ang mga emosyon ay data, hindi mga utos. At ganoon din dapat kayo. Walang malambot sa pag-pause. Sa katunayan, mas kailangan ng lakas para mag-hold back kaysa sumabog. Madaling sumigaw. Mas mahirap na manatiling composed kapag lahat ng parte ninyo ay gustong lumabas. Pero iyan ang sandaling bumubuo sa inyo. Sa tuwing nag-pause kayo, pinapatalim ninyo ang disiplina ninyo. Pinapalaki ninyo ang edge ninyo.
Binabawi ninyo ang kapangyarihan ninyo. Kaya, i-install ang pause. Gawing go-to move ninyo. Sa susunod na maramdaman ninyo ang spike, huwag gumalaw. Huwag magsalita. Huwag tumugon. I-own ang sandali. I-train ang reflexes ninyo na maghintay. Tapos, at doon lang, kumilos ng may layunin. Ganyan ninyo titigil ang pagiging galit sa mga tanga na bagay. Ganyan ninyo pamumunuan ang sarili ninyo. 6. Mag-set ng boundaries para maiwasan ang frustration. Hindi kayo galit dahil sobra ang mga tao. Galit kayo dahil malabo ang inyong mga boundaries. Kapag hinayaan ninyong pumasok at lumabas ang lahat sa emotional space ninyo nang walang check, huwag magulat kung may sumira doon. Isipin ang inyong oras, enerhiya, atensyon. Gaano karami ang tumutulong dahil hindi ninyo naging malinaw kung saan ang linya. Inaasahan natin na alam lang ng iba kung ano ang acceptable. Pero ang clarity ay hindi trabaho nila, trabaho natin. At ang mga lalaking hindi nagde-define ng kanilang standards ay nagtutugon sa halip na nangunguna. Ang mga boundaries ay hindi mga bakod para pigilan ang mga tao, mga filter sila para panatilihin ang sanity ninyo. Ang lalaking walang boundaries ay tulad ng sundalo na walang armor. Nararamdaman niya ang lahat, sumusupsop sa bawat suntok, at sa huli ay nadudurog. Sinasabi ninyo ng oo sa trabahong kinamumuhian ninyo, nakikipag-usap sa mga pag-uusapang nauubos kayo, tinotolerate ang ugaling ginagiling kayo, tapos nagtataka kung bakit sumasabog kayo sa pinakamaliit na bagay. Ang pagsabog na iyon ay hindi random. Ito ay build-up ng bawat maliit na bagay na pinayagan ninyo dahil takot kayong mukhang masyadong rigid o selfish. Pero alam ninyo ba, ang pagiging passive ay hindi ginagawa kayong mabait. Ginagawa lang kayong frustrated. At walang gumagalang sa lalaking kumukulo sa ilalim ng ngiti niya. Alam ito ng mga Stoic. Hindi nila kinontrol ang iba, na master nila ang sariling limits. Si Marcus Aurelius ay hindi nag-aksaya ng oras sa pag-please sa mga tanga. Si Epictetus ay hindi namamanhik ng approval. Alam nila kung saan sila nagtatapos at nagsisimula ang mundo. Iyan ang kapangyarihan. At nagsisimula ang kapangyarihang iyan kapag sinabi ninyo, "Ito ang tinatanggap ko. Ito ang hindi." Walang drama, walang debate, disiplina lang. Dalhin natin ito sa mas malapit sa bahay. Yung kasama ninyo sa trabaho na laging nagdo-dump ng last minute na trabaho sa inyo. Ginagawa niya iyon dahil hindi kayo nagsabi ng hindi.
Yung kaibigan na gumagawa ng snide comments sa hapunan, tinatawanan ninyo lang sa halip na tawagan. Yung client na tumatawag ng 10 p.m., sinasagot ninyo dahil mas takot kayo sa pagkawala ng deal kaysa sa pagkawala ng sarili. Hindi iyan lakas. Iyan ay pagsuko. At sa tuwing nababaluktot kayo, nawawala ang piraso ng kapayapaan ninyo. Ang pag-set ng boundaries ay hindi tungkol sa pagiging bastos. Tungkol ito sa pagiging totoo. Tinuturuan ninyo ang mga tao kung paano kayo tratuhin sa pamamagitan ng tinotolerate ninyo. Hindi kayo kailangang makipag-argue. Hindi kayo kailangang sumigaw. Kailangan ninyong maging firm. Hindi ako tumatanggap ng tawag pagkatapos ng 6. Huwag mo akong kausapin ng ganyan. Hindi iyan responsibilidad ko. Maikli, malinaw, final. Dahil bawat boundary na ise-set ninyo ay linya na ginuguhit ninyo sa buhangin. At bawat linya na dinedefend ninyo ay bumubuo sa inyong emotional discipline. Kaya tigilan ang pagsisi sa iba sa pagtapak sa mga linya na hindi ninyo ginuhit. Huwag asahan na titigil ang tanga na ugali mag-isa. Asahan ang sarili ninyo na titigil sa pag-tolerate dito. Nawawala ang frustration kapag tumataas ang clarity. Kung may patuloy na nagpapagalit sa inyo, huwag mag-vent tungkol dito, limitahan ninyo ito. Ang resentment ay signal. Gamitin ninyo, subaybayan ninyo. Tapos, buuin ang rule ninyo. Ang sanity ninyo ay nakatayo sa inyong mga standards. Ang kapayapaan ninyo ay hindi trabaho nila, boundary ninyo iyon. Kaya gumuhit ng linya at huwag mag-flinch. 7. Gamitin ang humor bilang pressure release valve. Kapag nakakatawa na sa inyo ang kababawan, nanalo na kayo, hindi dahil nagbabago ang sitwasyon, kundi dahil kayo ang nagbabago. Lumiit ang galit.